Hello guys! Good morning! Good morning po sa lahat. Magandang araw po. Pagpalain po sana nawa po tayo ng ating mahal na Panginoon. Heto, ako ay pupunta sa supermarket para sa ganun ay mamili ng aming kakailanganin. Kaunti lang naman, may dala akong bag, stroller. Kasi mga gatas lang at cornflakes ang aking mga bibilhin, yung pang araw-araw lang, saka na ang iba. Pag yung talagang big shopping na ang gagawin. Kaya ito, may dala akong stroller para magbuhat ng aking dadalhin. Magandang araw po. Siyempre po, as always, dito ako dumadaan. Papunta ay paahon, pabalik ay palusong at paahon pa rin. Ganito po ang aking linalakaran pagka ako ay namimili. Kaya karamihan ako ay nagpapadeliver kasi hindi ko kayang dalhin ang mga mabibigat na bagay. Ayan, tignan ninyo ang mga kahoy o mga puno ay launa. Yan ay nagsasabing autumn na. Talagang pa-winter na po ang panahon. Pag winter po dito ay sobrang lamig. Pero para sa akin, mas gusto ko ang winter kasi mas okay po sa akin ang malamig. Kasi kung tag-init po ay ako'y talaga naman pawis na pawis, hustong pawis. Ayan po. Ayan, dito po ako namimili. Ayan, dito banda ako namimili. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng supermarket. Unang titignan ko mga tinapay kasi kukuha ako ng isang bar. Ayan, ang dami-dami. At yan naman ang mga parte ng meat. Ayan na klase-klaseng meat dyan. May chicken din dyan sa mga yan. Pagkarami-rami. Pero hindi ako bumibili ng pang-ulam namin araw-araw dito. Kundi kukuha lang ako yung pang meat, chicken balls o kaya gagawin kong tortitas. <clears throat> At syempre, dito naman ang parteng isda na klase-klaseng isda. Ang lalaki ng mga pusit, ng mga sepia, hipon. Ayan, pagkalaki-laki, ang dami. Klase-klaseng isda, salmon. At syempre, dito naman parte ang mga wine. Ayan guys, andyan ang red wine, white wine. At syempre, ang dilatang tuna. Ito ang parte ng mga tuna. Ayan, pagkarami-rami. Ang side na yan ay mga red wine din. Pagkarami-raming red wine dyan. Syempre, pag-ikot mo, nandyan yung mga legumbres or mga <clears throat> pasta. Dito parte ang mga pasta. Makikita mo dito parte ang mga pasta, potato chips, at mga iba-ibang bilihin.
Dito ako bumibili lagi kasi nandito ang naka-registered ako dito. At least minsan nakakaipon ako kahit papano yung mga pumapasok na points ay pumapasok sa aking account. Ayan naman ang parte ng mga cornflakes. Ayan, kukuha ko ng cornflakes. Tatlong klaseng cornflakes ang kukunin ko. Isang fitness, at yung Graham. Kasi kukuha ko ng isang Graham para sa aking among lalaki. At dito naman, ayan o guys, ang aking binili na mga cornflakes. At anim na gatas lang kasi <clears throat> mabigat, hindi ako magpapadeliver ngayon. Siyempre, kukuha ko ng tinapay ng tortitas kasi yun ang kakainin namin mamayang gabi. Ayan. At syempre, kukuha ako ng aking inumin kasi hindi ako umiinom sa gripo. Kaya tuwing namimili ako ay kumukuha ko ng tubig. At syempre, tignan nyo naman guys, ang daming ice cream. Parang ang sarap kainin. Kaya lang,
Ayan guys, nakarating din sa loob ng bahay. Grabe. Ang hirap iakyat sa hagdan. May elevator kaya lang marami pa akong dadaanan na hagdan bago makarating dito sa bahay kasi kami yung pinaka mataas. Dito kami talaga sa kalagitnaan ng bundok.
Ayan guys, tayo ay magtatanggal ng ating pinamili. Ayan, gagawa ako ng tortillas, tortitas mamayang gabi para sa dinner namin. Kaya bumili ako ng tinapay at manok. Ayan guys, ayan ang aking mga pinamili. Ayan siya. Yan lang, pero ang hirap iakyat. Ayan guys, antabayanan. Hanggang sa muli po.